So, ayan, nandito naman po kami kina Kuya Brooks sa payag ni Alimyon. Kasama ko si Merly, si Maria Cosinera at saka si Rheina. So tara po, baba tayo. Ano na sila, nakababa na sila. Ma-late ako. May bukas na pinto. Hello!
Baka maano, tinatanggal unti-unti.
Ay, tinatanggal na pala ang kanilang payag.
Si Mark Rian, nag-ano ng kortina eh. Nag-aayos siya. Mag-ribbon Andun.
Ay, gano'n.
Dapat yan, hindi mo na pinasok dito.
Hmm?
Kasi hindi pa tapos.
Bakit na no? Mga kay SM lang yun. Balik na sila dyan.
Kasi sumiksik ba yung ano, alikabok?
Oh, ang dami oh.
Kasi nagganyan sila eh.
Oo.
Delikado ko. Yun na yung mahirap nito. Ang paglilinis, ano?
Oo.
Pag may vacuum, madali lang to. Kasi ano lang to, gamusan lang. Tapos lagyan lang nila ng cover.
Cover. Kailangan talaga may ano, cover.
Asa yung isa nito?
Hmm?
Isa lang to?
Iwan.
Oh, grabe oh.
Sa condo ko maglinis na ito. Grabe init na, no? Sa? Sa condo kami maglilinis. Ingat-ingat.
Tapos yung mga gamit doon, ilipat ni dito.
Oo.
Hindi, papamigay na daw yun kasi bago to eh.
Oo nga, wag dapat bilan ng gamit doon, ipasok, dali nyo sa amin. Kasi luma.
Dapat bago lahat eh.
Yan nga din ang hinihintay ko eh. Yan nga ang hinihintay ko, Maria eh.
<laughs> Ha?
Yan ang hinihintay ko.
<laughs>
Kuya, tulungan niya ako. Kasi hindi na pwede ito. Ito.
Kami, lahat ng luma sa amin.
Uy, mabigat.
No. Ganda.
Dapat paglipat bahay, bago lahat, ano?
Oo.
Nakaharap sa pinto. No?
Ang ano?
No?
Oo. Wala na siyang ibang
Masyado. Huwag mo muna kayo tanggalan yung plastic.
Oo, ito lang muna. Maano eh. Alikabok.
Wala kayo, ano? Ay, pamunan eh. Bago talaga. Kailangan bago lahat yun.
Oo.
Yung babagay dito sa mga.
Tapos lahat ng luma sa akin. <laughs> Tawa kasi si Rhea. <laughs>
Uy, kaya marami akong gamit na naiuwi. Pag sa condo,
Ah.
pag may nag-check out, iniiwan nila lahat ng gamit.
Ah.
Kukunin ko lahat.
Tama naman yun.
Kasi yung mag-check in, iba naman ang gamit na dala.
Oo.
Kaya tuwan-tuwa ako pag check out, nalilinis ako. Dali na yung ano. Long term, mga 6 months sila dyan sa condo. Marami na yung nabiling gamit, pero iiwanan lang yun.
Ang hirap kaya maghakot.
Ibang bansa naman. Mga Chinese pa. Mga Chinese, hindi sila nagdadala ng gamit. Uy, uy.
Saan yung TV? Ilalagay na dito.
Dito.
Ay, wait lang.
Dali lang. Hindi, dito yun sila.
Tat, punasan muna to bago ipasok.
Diyan nyo muna.
Ay, dito na muna ito, sa baba ng lamesa.
Sisit up pa yung ano niya na eh. Sisit up pa yung
Kasi maalikabok baga.
gamit.
Tanggalin mo na tong cover, oh. Kaya alam mo na, Maria, pag magbagong bahay, akala mo ang paglipat, ang kakapagod.
Ha? Eh, ramdam ko yan.
Kahit bagong bahay.
Lipat kami dyan sa Alabihaw. Nang pagod. <laughs> Buti nga ako may katuwang noon. Nandiyan si Angel.
Ma, ano itong bahay?
Kuya
Maganda ba? Maganda?
Oo, maganda. Dito ka na daw lilipat.
Hmm.
Ha? Lipat ka daw dito. Bakit ba naman ito ni Kuya Brooks? Ha?
Aampunin ka daw ni Kuya Brooks.
Dito ka na daw. Titira ka na daw dito. Ha? Payag ka?
Wala kaming ano ma.
Kuha ka na?
Basahan.
Ah. Lahat ba ng plastic sa tanggalin na? Oh.
Ah, ako ni Kuya Brooks kaya nadala ko na sa Munas. Ano pa rin? Ramdam ko. Natakot.
Ay, sa galing na muna sa
Tuyo sana. Wala ba tissue? Tissue ba? May tissue kaya? Yung dry na. Basa yan eh. Babakat yan.
R.
Malaking kasalanan pala yung ginawa natin.
Ibalik! Ibalik yung mga plastic!
Ibalik yung mga plastic na yan.
Balik ang plastic.
Balik. Mali.
GR. Po. Wala lang, sige.
<laughs> Ito rin, tinanggalan nila to ng plastic ko, Kuya Brooks, oh.
Bawal na dito magkalansing ng ano ha.
Wala na akong damit, pinagpupunas yung pa to. Grabe naman kayo.
Tapos itong out saka yung switch mga kubira.
Ay, damit mo pala yan, Kuya Brooks.
Ang baho, amoy kusinera,
Iangat natin.
Hindi, kunin.
naghalo-halo. Amoy
Kunin mo na yung sukat nito.
Dito yung malagay, ano?
O, dito na ito.
Mag-bracket niya.
Rhoda, kabila.
Ay, bakit ako?
Dito na lang kaya.
Amoy Ria, ano ba yan?
Bakit nadamay kami dyan?
Ako, lalo na, amoy Jerlyn.
Tama na nga.
<laughs>
Haba pa rin.
Ito maganda. Nasaan na yun?
Ano yung ano?
Nasaan na yun?
Ayos na.
Yung ano yung relo?
Ha?
Ganda ng relo, no?
Ay, nasa kwarto mo, nilagay ko. Naglinis kami ay.
Diyan lang kayo ha. Diyan ko lalagay oh.
O, dapat magpaano ka na.
Okay, sige.
May barina.
Maganda ba bahay nila? Ay, wow. Ho, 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 ho. Hindi makaparehas. Woo! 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 Ano yung mga step ko? Woo! Mamaya, mamaya.
Sumuko yung ano mo dyan ah, kasayaw mo.
Okay.
Pagod.
Hindi, dapat ganyan ka rin, Merle. Para lumiit yung tiyan mo.
Merle, magsayaw ka din.
Ganyan ka din. Buti mo si Rina, oh.
Yung mga marunong dyan.
Oh! Bakit?
Kuya Brooks, basta bagong bahay, bagong gamit.
Okay.
Kaya yung lumang, huwag ka muna maingay, huwag kang magsalita. Kami muna. Kaya yung mga gamit mo sa payag, yung mga gamit mo sa payag, doon lang yon at kami ang hahakot.
Oh, Ron. Ron, nahulog. Ayan.
At dadalhin, pero dadalhin namin sa aming mga bahay.
Oh, mabuti naman. Hindi na magpapagod. Bahala ka sa buhay yun. Mag-uulan na. Ayun na yan. <laughs> Joke lang. Uy nga pala, di ba nagdala si Rix ng ano? Ng foam? Pinabalik nyo.
Oh.
Oy, nasa bahay.
Pinalabas namin.
Ah, kaya pala wala. Nasa bahay nyo na.
Andyan! Oo.
Nandyan. Ba't ka nagsalita?
<laughs>
<laughs> Bumigay. Bumigay. Hindi sumakay. <laughs>
Nahuli tayo.
Nahuli ka, hindi sumakay.
Tuloy.
Ano, ito, di pwede? Ano, yung, hindi ko mapapaliwanag. Tama ba? Hindi ko mapapaliwanag ang aking,
Hindi. Hindi pa pala nakasit up kuryente nito.
sarili dahil grabe, napakaganda po ng paggagawa.
Ano pa ay kayo ba?
Thank you sa sponsor lahat.
Talaga naman, wag po kayo mag-alala mga sponsor na nagmamahal kay Alimyon, Kuya Brooks, pamilya ni Kuya Brooks. Ate po itong iingatan. Lagi po niyo ito makikita na laging malinis at marami pong bumibisita po dito dahil po sa kagandahang loob na galing nagsimula sa inyo at sa akin hanggang sa mga bisita. Opo, yun po ang aking masasabi lang.
Antayin mo ang tao sa likod ban.
Thank you Lord at si Lord na po bahala sa inyo.
Ante mo.
Uy, Kuya Brooks, dali muna.
Ay ano.
Congratulations.
Ay, buti na ako dito, buti di ako sa mga ano.
Kasi isa ka ng milyonaryo.
Sabi mo bawal maglagay ng toyo.
Si Alim yun. Si Alim yun, di ako.
Ay, si Alim yun pala.
Oh, Alim yun, oh.
Pero Kuya Brooks, nagpo-problema si ano, Rhoda.
Alim yun.
May problema si Rhoda.
O, basta itong bahay nito, lagi yung tatandaan. Ito ay bahay ni Alimyon.
Oo nga. Pero may problema kami, Kuya Brooks. Kami tatlo.
May problema. O, merienda meron dyan.
Hindi.
Di, ito kasi oh, sobrang ganda.
Nagdala ako.
At ang lawak, ang lawak.
Ah, ito.
Lawak, oo.
Laki.
Oh, tingnan mo.
Kuya Brooks.
Ah, ito yung sinasabi nyo. Oo.
Oo.
Oh, parang ano, hindi bagay yung daing at saka bagoong namin dito.
Hindi bagay ang nakatira dyan. Ayan, look eh.
Hindi, bawal maglagay dito ng hindi masarap na ulam.
Bawal.
Ah, okay.
Paano na yung daing natin?
May pinapagawa siya doon, oh.
Ganito yan. Para tayo magkakaisa, pag kayo pumunta dito, magdala kayo ng bagay dito.
<laughs>
Alam, bumalik sa kanila. <laughs> Bumirang.
Maria, ikaw na bahala magluto, ha?
Na-bumirang.
Maria!
Ah, di ba?
Maria!
Ayan, ha.
Maria!
Nagkakaintindihan tayo, ha. Yung bagay dito, sino ba ang unang umupo? Siyempre tayo. O, di ko pwede sabihin na ako lang.
Hmm.
O, ito, kahit sino umupo. Pero kailangan, kasi, ano, yung bang formal ang upo, hindi yung upong kanto-kanto.
May dala.
Siyempre, iba na siya eh.
Hindi pwedeng itaas ang paa dito.
O, ngayon, pagka umupo, siyempre, yuyuko.
Hmm.
Pag yumuko, ano ibig sabihin?
Kakain.
Kakain. Magpe-pray.
Ayun!
Oh, magpe-pray.
Kasal, oh.
Siyempre, di ba?
Hmm.
O, pwede namang tumayo, nakayuko.
Hmm.
Pwede namang kumain pagkatapos ng pagpapasalamat kay Lord.
Mm.
Okay. Dito kahit sino umupo, wala problema.
Upuan mo nga, Kuya Brooks, sample.
Ayaw, ayaw. Ayaw, baka mamaya.
Sample!
Tignan namin kung paano umupo ang mayaman.
Tingnan namin, tingnan namin.
Upong mayaman.
Anong upo?
Di ba bagay ang damit ko?
Okay lang
Okay lang.
Wala.
yan.
Dang, palit daw ng damit. Wait lang, hintay mo si mama mo.
Rina, tabihan mo doon si Papa Brooks.
Umiiyak na.
Tumigil ang lahat.
Usapin mo, payuhan mo siya.
Dito ka, kunyari,
Payuhan.
Doon ka, doon ka.
ikaw ang ano, ikaw ang anak ko. Dali.
Katabi.
Ah, sabi.
May sasabihin ako sa'yo, ha?
Mag-usap kayo masinsinan.
Anak, dito ka. May problema ko sa'yo, anak, ha? Pag sinagot mo ako, ibig sabihin, nitubag ka. Ay, alam niya? Pag ako, pag tinanong kita, sumagot ka. Okay. Sino yan?
Hindi ko kilala.
<laughs> Hindi mo kilala. Yung sa unahan, sino yan?
Hindi ka pala kanya kilala eh.
Hindi ko na wala.
Hala, ano nangyari sa'yo? Eh, sa likod.
Hindi ko pa din kilala.
Ako.
Yeah, bro.
Ah!
Tayo dyan.
Talo sila. Okay.
Pinagkanulo tayo.
<laughs> Nagkanulo.
Mayroon akong dalang karyoka. Paborito mo yan? Alam mo karyoka? Pare, akin na karyoka dyan. Yung isang plastic. Boy, aboy. Ron! Ala, matik ah. <laughs> Nandiyan na pala. Oh, ito yung karyoka. Ay, di ka dapat isinti. Bakit? <laughs>
Lampatungan.
Bigyan mo ako ng magandang lalagyan. Oh, silang. Medyo, oh, wala ma. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, may isa pang sobra. Oh. Iha, dati kumakain ka ng kamuting kahoy. Ito, kamuting kahoy, ito, karyoka. Ay, tama ba? Hindi, kamuting kahoy. O, tama, no? Iba yung kamuti lang. Okay. Gusto mo ito? Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo kumain? Ayan. O, kuha ka na. Uy, oh. So muna. Ay, kasarap! Sila, bibigyan ba natin? Bibigyan natin sila. Okay, kuha kayo isa, oh. Oh. Ay, ikaw na mag-ano. Hindi, dapat kuha kayo, tag isa-isa, oh. Lapit. Kayo mga anak ko.
<laughs>
Ito yung pala apo ko. Apo ha, okay lang, oh.
Apo mo na yan, apo.
Ito mga anak ko, oh. Mayroong anak. Naku, magpapayat ka naman, anak. Grabe ka naman, sobrang taba mo na. Oh, ikaw naman, isang anak ko pa, napakataba din, oh. Magbawas-bawas ka ng timbang.
Mga ano kayo, sobra sa kain.
Oh, yan, oh. Oh. Oh.
Salamat tay.
Tapos, oh, yan. O, ano masasabi mo, anak?
Salamat tay.
Oh, ikaw naman. Ano, namatay?
Salamat tayo.
<laughs> Oh, ito, anak. Ayan, isa. Oh, yung isang apo ko.
Salamat po, tay.
Isang apo, halika dito.
Ay, apo na pala yan.
Oh, kumain ka, kumuha ka dito. Ayan. So, ngayon, kung gusto niyo soft drinks, gusto niyo ng soft drinks. Anong klaseng soft drinks gusto niyo mga anak at mga apo?
Tubig lang ako.
Okay, soft drinks, sino may gusto?
Tubig lang.
Tubig lang. Oh.
Opo.
Ron, kuha kang tubig sa puso.
Agoy!
<laughs>
Bakit sa puso?
Ikaw, gusto mo soft drinks. Ikaw, gusto mo soft drinks.
Hindi.
Punta ka sa tindahan. <laughs> Biro lang. <coughs> Sorry. Ayan, no? <coughs> Ay, si Merle. Oh, gusto mo ba to? Oh, halika dito, apo. Oh, oh. Oh, ito, oh. Halika, dali. Kasi nag-isa ka na lang naiwan. Oh, ito sa'yo, isa, dali. Oh. Ayan. Hindi, ito na sa akin na yan. Oh, ayan.
Ikaw.
Okay na, ito na, oh.
Lalala din siya.
Ayan. Oh, ito na kunin na lahat. Ayan na yan. Oh. Ayan, oh, ito sa akin. Ay, ang ganda. Alam mo, mahal na mahal niyo ako. Alam bakit? Ang natira, tatlo. I love you. Sakto, grabe, ano? Salamat. Ibubulsa ko lang kasi mamaya ko nakakainin. <laughs> Martes, ha? Bumalik ka dito. Ano yung gusto mong kainin? O ano yung order mo sa akin? Karyoka yon. Oh, karyoka na kamuting kahoy. Ayan. Ilan?
Bye-bye! Ali, bye-bye!
Ano kayo?
Bye-bye! Galing, oh. Flying kiss muna, flying kiss. Alis na kami.
Basta tambay-tambay kayo dito.
Ah. Balik na.
Namiss namin kayo eh.
Ay, ganon.
Kasi minsan gusto niya ano magluto-luto ay.
Ano?
Kasi ngayon lang din nagluto kasi nandun si.
Mga sinasabi.
Bye-bye daw. Alam niyo, sabi ni Reyna, bye-bye daw.
Sabi na sinasabi. Ayun na, bye-bye.
Alis na kami.
Bye-bye.
Bye-bye! Uwi na kami.
Ingat kayo, ingat.
Balik-balik lang.
Ah.
Ingat.
Lapit na ba?
Yeah.
Pag naburyong.
Ano oras kayo dumating?
Ah, sige.
Kanina lang. Anong oras ba tayo pumunta dito? Alas 3, ano? Alas 3. Alas 3 tayo pumunta.
Tumakbo mag-isa yung sasakyan mo eh.
<laughs> Siya ang mag, ano, backing.
Ah, di ka sanay mag-backing?
Di ako sanay mag-backing.
Practice ka pag ano yung sa Malawak, sa parking ng SM.
Dito daw pag natanggal na daw tong ano, kaya.
Sa parking ng SM para guhit-guhit.
Kaya nga.
Wala kang tatamaan.
Thank you. Bye-bye!
Balik kayo, balik.
Mm.